Ayan siya, mga sis. Ganyan siya. Ohio, Japan! Oh my gosh, good morning mga sis. It's day 2 and ito ang neighborhood namin. Neighborhood? Oh, ayan. Yan talaga yung unang pinakita ko sa inyo kasi pag mukha ko, nakakatakot. Ayan si Madam Nat, nagtatago. Dito kami ni Madam Nat eh. <laughs> Doon si Sir O pinatulog. O, diba? Oh, ayan. Tapos, ang saya dito. Parang bet ko na dito bumorlog lagi kapag nasa Japan or sa Tokyo kami. So, ayun. Tatakpan ko na lang yung face ko kasi puro chismis yan. But anyways, yan. Day 2 namin ngayon. Tapos, papakita ko sa inyo yung binili ni Sir OP na breakfast from Family Mart. Wait lang. So, ayan yung pinamili niya. Spam kay Natal. Ay, kanino tong spam? O, kahit kanino pala to. Spam. Tapos, ilang Famichiki to?
Dalawa. Yung isa may
Dalawang Famichiki. Tapos, isang ano ko, yung salmon ko, grilled salmon. Then, coffee. Sa'yo, anong coffee mo? Ayun. So, ayan. Tapos, kalat na lang dito. So, yan. Kakain lang kami mga ses. Then, balikan ko kayo paglalarga na ulit. Hi, mga ses! It's day 2. Ito ang aurahan namin ni Nat. Tsaka ni Sir OP. Si Sir OP na parang color green lang lagi. Hayaan niyo na siya. But, we're going to... Saan tayo pupunta?
May salamangka at
Saan pupunta? Saan pupunta? Hindi ko alam kung saan kami pupunta eh.
Akihabara.
O, pupunta kami Akihabara.
Salamangka, may salamangka.
Doon kami magla-lunch. And, what else? Bibili si Natalia ng automato.
Automaton. At automaton.
Otamato. Makikita niyo later kung ano yung automato.
Kamatone.
Let's go! Labas tayo mga sis. Pakita ko sa inyo. Ang lamig-lamig. 2 degrees lang naman kasi. O, diba? Feeling! Tapos mamaya mga sis, hahanapin ko yung shampoo and conditioner na ginamit ko dito sa hotel. Kasi ang sarap ng shampoo and conditioner nila. Sobra. So, ayan. Let's go, Japan! Ang lamig! In fairness. Saan tayo?
Family Mart.
Dito daw.
The Family Mart.
So, this is Japan. Japan! Ayan, dito. Walking, walking.
Siguro lagi tayo naka-smile. Smile Hotel.
May gagawin pa lang na Lawson dito. Or ayan.
Are we going to the Family Mart? I forgot what.
Oh my gosh, mga sis, napadaan kami dito. Parang mga stores dito malapit sa amin. Grabe, gaano ka-fresh yung mga flowers. Look at that. Diba? Ayan pa mga sis. Tingnan mo naman yung orchid. Buhay na buhay sa lamig dito, no? Effortless. Mga rose, oh. Look at that.
Oh my gosh. Ganda. Ayan o. May mga food din dito mga sis. Ayan, may mga food din dito. Actually, ang dami. Ito nga McDo eh. Ay, McDo ba yan? Or Lotera? Ay ba? Parang McDo. <laughs> Pero Lotteria. Ayan. They call this Metro Center pala. Ayan. Lakad-lakad lang. Madaming tawid.
Hi mga sis! So we are at our station
What station?
at Nishi Kansai Station kung saan kami nag-hotel. And then, nakabili kami ni Mommy ng matching na gloves.
Super lamig.
Yeah, super lamig. Tapos, we're going to go to Akihabara. We just went back to the hotel again para kumain. Mga ses!
See you there.
Akihabara kami because I'm going to buy like a musical instrument. Bye mga ses!
Na. We're going to
Ay, nasa nandito na tayo.
Akihabara. Dito na kami sa Akihabara para hanapin ang instrument ni Madam Natalia. Then, we're going to Shibuya because gusto ko pumunta doon sa Mardi na shop. And sana may mga shirts and sweater para makabili tayo. Mas mura. Pag mga reseller kasi, mas maharlika talaga. Yung binili ko mga shirts, 3-3 isa nun, Diyos ko. Pero maganda naman. Anyways, laters. There na mga sis. Here na.
Yan mga sis. Dito yung mga arcade, claw machine, ayan. Tapos, since Sunday ngayon, wait. Since Sunday ngayon, pwede dyan dumaan, oh. Dito sa gitna. Parang sa Ginza, ganun din. Ayan, walang car pag Sunday, nakaharang. Parang BGC. Ayan.
Ano,
Picture kami. Ayan siya, mga sis. Ganyan siya. Para lang aware kayo. Para alam niyo na pag pumunta kayo dito. Punta kami dito sa gilid. Hanapin namin yung ano ni Nat. Ayan ang mga sis, nakita niya na yung gusto niya. Ayan o, instrument yan eh. Kala ko nga mura lang yan. 1,000 pesos din pala yan.
Everyone.
Ito yung bet niya, si Kirby. Cute! So magkano siya?
Everyone.
4,730 yung design ni Kirby. Pero merong mga 4,400 din. Pero Maharlika siya. Ayan. So, ganyan siya. Bibili niya na. May maliit din. Ano yung maliit?
Wait, look at this.
This one, oh, fingers lang. <laughs> May malaki mga sis. Oh my gosh.
I cannot do that. My fingers is... I don't want that.
Kukulangin ka ng finger.
Pang ano na, pang big na yung mga hands.
I think it's for the big people. There's even this one.
Meron din siyang ano, squishy. Cute. Oh, sige, buy mo na yan. Go na. Para makapunta na tayo sa iba. Ay mga sis. So ngayon, nandito kami sa Shibuya. Tapos, hinahanap namin yung store ng Mardi. Ang layo. 15 minutes lang.
Umuulan pa.
Pero parang hinihingal na ako. But anyways, more lakad. Ito siya. Sana tama itong dinadaanan namin. Ayan. Malapit na tayo. May cafe pa dito sakto. Parang mga yayaman din nandito mga sis. Ayan. Pagod na ako maglakad. It's there, finally. It's there, mga sis. Mardi. Pasok na tayo mga sis. Yan mga sis, nandito pa tayo sa Shibuya. Punta tayo mamaya doon sa Shibuya Cross. Later.
Hi mga sis, dinner na kami dito sa Sukiyaki. Momo Paradise yung name ng restaurant. This one, Momo Paradise.
Hindi naman to hot, right?
No, dahan-dahan, pero dahan-dahan. Ayan ang aming dinner, sukiyaki. There's Natalia. Itadakimasu. Yum. Sarap, lagi. Lambot na. Sarap.
It's giving pig's blood.
So good.